Good morning, madlang people. Good morning, mga batchoy. Have a nice day. Ang ganda ng ano, ng sikat ng araw. Puntahan natin yung papaya, guys, kung hinog na. May pinapahinog kami. Ito, ano to? Suha. Doon may mga ampalaya. Ang bunga niyan ay white. Kinuha na yata yun. Yan yung, tingnan natin yung bunga ng papaya. Ayan, guys. So, daming bunga. Hanggang dun sa likod, madami. Ano, green pa siya. Wait lang. Baka malaglag tayo. Green pa siya. Ampalaya, tapos may sili. Diyan ako kumukuha ng ano, pag nagtitinola ako. Ang lalaki kasi ng dahon. So, ayun, nakita yung ampalaya. Tingnan natin. Aray ko. Ayan. Ayan, white siya, malaki. Ayan, diba? Ayan. Baka ahas yung masilip ko dito. <laughs> Yun, may kalabasa doon. Ayan. Kalabasa. Guys, balik na tayo. Sarap manguha ng ano, ng dahon. May ulam pa kasi kami. Ayan. Na guys, bye-bye na po. Thanks for watching. Please subscribe Tabawi Batchoy Vlog. Bye-bye everyone. God bless. Ang ingay ng ano.